Genesis, Kabanatang apatnapu at pito. Nang magkagayo'y pumasok si Jose at isinaysay kay Paraon at sinabi, Ang aking ama at ang aking mga kapatid, at ang kanilang mga kawan at ang kanilang mga bakahan, at ang lahat nilang tinatangkilik, ay dumating na mula sa lupain ng Kanaan. At narito, sila'y nasa lupain ng Gosen. At sa kanyang mga kapatid ay nagsama siya ng limang lalaki at mga iniharap niya kay Paraon. At sinabi ni Paraon sa kanyang mga kapatid, Ano ang inyong hanap buhay? At kanilang sinabi kay Paraon, Ang iyong mga lingkod ay mga pastor. Kami at gayon din ang aming mga magulang. At kanilang sinabi kay Paraon, Upang makipamayan sa bayang ito ay naparito kami, sapagkat walang makakain ang mga kawan ng iyong mga lingkod. Dahil sa ang kagutom ay mahigpit sa lupain ng Kanaan. Ngayon nga ay isinasamo namin sa iyo na pahintulutan mo na ang iyong mga lingkod ay tumahan sa lupain ng Gosen. At sinalita ni Paraon kay Jose na sinasabi, Ang iyong ama at ang iyong mga kapatid ay naparito sa iyo. Ang lupain ng Ehipto ay nasa harap mo. Sa pinakamabuti sa lupain ay patirahin mo ang iyong ama at ang iyong mga kapatid. Sa lupain ng Gosen patirahin mo sila. At kung may nakikilala kang mga matatalinong lalaki sa kanila, ay papamahalain mo sa aking mga hayop. At ipinasok ni Jose si Jacob na kanyang ama, at itinayo niya sa harap ni Paraon at binasbasan ni Jacob si Paraon. At sinabi ni Paraon kay Jacob, Ilan ang mga araw ng mga taon ng iyong buhay? At sinabi ni Jacob kay Paraon, Ang mga araw ng mga taon na aking pakikipamayan ay isang daan at tatlumpung taon. Kaunti at masasama ang mga naging araw ng mga taon ng aking buhay. At hindi umabot sa mga araw ng mga taon ng buhay ng aking mga magulang sa mga araw ng kanilang pakikipamayan. At binasbasan ni Jacob si Paraon at umalis sa harapan ni Paraon.
At itinatag ni Jose ang kanyang ama at ang kanyang mga kapatid, at sila'y binigyan ng pag-aari sa lupain ng Ehipto, sa pinakamabuti sa lupain, sa lupain ng Rameses, gaya ng iniutos ni Paraon. At pinakain ni Jose ng tinapay ang kanyang ama at ang kanyang mga kapatid, at ang buong sambahayan ng kanyang ama, ayon sa kani-kanyang sambahayan. At walang tinapay sa buong lupain, sapagkat ang kagutom ay totoong malala. Na anupat ang lupain ng Ehipto at ang lupain ng Kanaan ay nanglulupaypay dahil sa kagutom. At tinipon ni Jose ang lahat ng salapi na nasumpungan sa lupain ng Ehipto at sa lupain ng Kanaan, dahil sa trigong kanilang binibili. At ipinasok ni Jose ang salapi sa bahay ni Paraon. At nang ang salapi ay maubos na lahat sa lupain ng Ehipto at sa lupain ng Kanaan, ay naparoon kay Jose ang lahat ng mga Ehipsiyo at nagsabi, "Bigyan mo kami ng tinapay, sapagkat bakit kami mamamatay sa iyong hirap, dahil sa ang aming salapi ay naubos." At sinabi ni Jose, "Ibigay ninyo ang inyong mga hayop, at bibigyan ko kayo dahil sa inyong mga hayop, kung naubos na ang salapi." At kanilang dinala ang kanilang mga hayop kay Jose, at binigyan sila ni Jose ng tinapay na pinakapalit sa mga kabayo, at sa mga kawan, at sa mga bakahan, at sa mga asno, at kanyang pinakain sila ng tinapay na pinakapalit sa kanilang lahat na hayop sa taong yaon. At nang matapos ang taong yaon, ay naparoon sila sa kanya ng ikalawang taon. At kanilang sinabi sa kanya, "Hindi namin ililihim sa aming Panginoon na kung paano ang aming salapi ay naubos, at ang mga kawan ng hayop ay sa aking Panginoon. Wala nang naiiwan sa paningin ng aking Panginoon, kundi ang aming katawan at ang aming mga lupa. Bakit nga kami mamamatay sa harap ng iyong mga mata, kami at ang aming mga lupa?
Bilhin mo ng tinapay kami at ang aming lupa, at kami at ang aming lupa ay paaalipin kay Faraon. At bigyan mo kami ng binhi upang kami ay mabuhay at huwag mamatay, at ang lupa ay huwag masira. Sa ganito'y binili ni Jose ang buong lupain ng Ehipto para kay Paraon, sapagkat ipinagbili ng bawat isa sa mga Ehipsiyo ang kanyang bukid. Dahil sa ang kagutom ay totoong mahigpit sa kanila, at ang lupain ay naging kay Paraon. At tungkol sa mga tao ay kanilang ibinago sila sa mga bayan, mula sa isang dulo ng hangganan ng Ehipto hanggang sa kabilang dulo. Ang lupa lamang ng mga saserdote ang hindi niya nabili, sapagkat ang mga saserdote may bahagi kay Paraon. At kanilang kinakain ang kanilang bahagi na ibinibigay sa kanila ni Paraon, kaya hindi nila ipinagbili ang kanilang lupa. Na magkagayo'y sinabi ni Jose sa bayan, "Narito, aking binili kayo ng araw na ito, at ang inyong lupa ay para kay Paraon. Narito, ito ang ipangbibinhi ninyo, at inyong hahasikan ang lupa. At mangyayari sa pag-aani ay inyong ibibigay ang ikalimang bahagi kay Paraon, at ang apat na bahagi ay sa inyo, sa binhi sa bukid at sa inyong pagkain, at sa inyong mga kasangbahay, at pinakapagkain sa inyong mga bata." At kanilang sinabi, "Iyong iniligtas ang aming buhay. Makasumpong nawa kami ng biyaya sa paningin ng aking Panginoon, at kami ay maging mga alipin ni Paraon." At ginawang kautusan ni Jose sa lupain ng Ehipto sa araw na ito, na mapapasa kay Paraon ang ikalimang bahagi, liban lamang ang lupa ng mga saserdote na hindi naging kay Paraon. At si Israel ay tumahan sa lupain ng Ehipto, sa lupain ng Gosen. At sila'y nagkaroon ng mga pag-aari roon, at pawang sagana at totoong dumami. At si Jacob ay tumira sa lupain ng Ehipto na labing pitong taon. Kaya't ang mga araw ni Jacob, ang mga taon ng kanyang buhay, ay isang daan at apatnapu't pitong taon. At ang panahon ay lumalapit na dapat nang mamatay si Israel, At kanyang tinawag ang kanyang anak na si Jose, at sinabi niya sa kanya, "Kung ngayon makasumpong ako ng biyaya sa iyong paningin, ay ilagay mo, isinasamo ko sa iyo, ang iyong kamay sa ilalim ng aking hita, at pagpakitaan mo ako ng kaawaan at katotohanan. Isinasamo ko sa iyong huwag mo akong ilibing sa Ehipto. Kundi pagtulog kong kasama ng aking mga magulang, ay dadalhin mo ako mula sa Ehipto, at ililibing mo ako sa kanilang libingan." At kanyang sinabi, "Aking gagawin ang gaya ng iyong sabi." At kanyang sinabi, "Sumumpa ka sa akin." At sumumpa siya sa kanya. At yumukod si Israel sa ulunan ng higaan.